Data Privacy Act, hindi maaaring gamitin dahilan para hindi isumite sa Kamara ang listahan ng mga nasibak na pulis ayon sa mga mambabatas. Narito ang NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Nagbabala si House Deputy Majority at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na magbababa muli sila ng contempt order laban sa opisyal ng Philippine National Police kung hindi pa rin susunod sa hinihiling ng komite. Ito ay matapos hindi ibigay ni PNP Directorate for Personnel and Records Management Police Colonel Lynette Tadeo ang listahan ng mga nasibak na pulis dahil aniya sa Data Privacy Act of 2012. Gayunpaman, binigyan diin ni Antipolo Representative Romeo Acop na may exemption ang nasabing batas at isa na doon ang ginagawa nilang pagdinig. Giit naman ni Congressman Tulfo, posibleng isipin ng publiko na may pinagtatakpan ng PNP kaya ayaw nilang magsumite ng listahan. Nabatid na kasalukuyan nang iniimbestigahan ng Committee on Public Order and Safety ang umano'y iligal na pag-aresto sa apat na Chinese national sa Parañaque City. At yan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.